Oh, hindi. Kakilakilabot ito. Kahit paglingon ay hindi nakakatulong. Kim, anong ginawa mo, Mia?
Hindi ka man lang nagsisikap.
Ano? Hindi tapos na trabaho?
Siyempre, girl.
Nakakatakot. Mga babae, kailangan ninyong maghanda. Anong kinuha ni Dan? Wow, hindi kapani-paniwala. Ito ang perpektong Lego dot. Tiyak na nanalo ka ng premyo. Natutuwa ako. Salamat. Mas gusto kong malaman kung ano ang nasa loob. Wow, ang daming masarap na bagay. Chocolate fries at chocolate burger. Ang galing. Tingnan mo yan.
Mukhang hindi kapani-paniwala.
Huwag mong hawakan yan, Mia. Akin yan.
Chocolate Coca-Cola. Yung siya sick. Gusto kong subukan muna ang chocolate burger. Tingnan mo yan. Ang sarap. Gusto ko ito. Gusto ko pa. Napakasarap. Oh, hindi ako makapagpigil.
Pasensya na.
Ang sarap talaga. Oh, tapos na ako sa burger.
Burger.
Ngayon, susubukan ko.
Ang sarap talaga. Grabe.
Ang dami-daming M&M's sa loob.
Mini M&M's. Oh!
Ate, tigilan mo na ang pagkuha ng fries ko. Sige na, mag-share ka naman ng konti. Huwag kang madamot.